Hello mga kananay! Ria, kakarating lang po namin galing Apalit, palengke. Pasensya na kayo kung hindi ko makunaw na yung kasi naka-charge ang cellphone ko, mga kananay. May sakit pa ang kananay nyo dyan. Yan yung anak ko. Ayan po pala yung binili namin lagayan ng pinggan kasi wala po talaga kami lagayan ng pinggan. At ito na, ipapatapon ko na yung panis namin kanin. Sayang nga na, oh, napapanis. Mga nanay. So, bigay ko na sa anak ko. Binubuksan niya na kasi. Kasi na-excited na siya. Na-excited siya. Dito na, bubuksan na ni Kananay. Excited na si Kananay dahil meron na kami lagayan ng plato. Kasi nagtitiis kami na walang lagayan na plato. Mga nanay, ayan, guguntingin na ni Kananay dyan. Na-excited na si Kananay. Yan. Tupit, an, guntingin niya na yung lagayan ng plato, yung box. Sige, gupit lang si Kananay dyan. Ayan, di nga na magupit, ay okay na. At ito ang aming bigas. Tara! Ayan na, nabuksan na ni Kananay. Oh, bigat pa dyan. Papatulong pa ako dyan. <laughs> Si mabigat. Oh, yan, mabibitawan ko po yan. Oh, tinawag ko pa asawa ko dyan. Oh, yan. <laughs> Ayan, mga nanay. Oh, di ba? Muntikan ko nang mabitawan. Oh. Ayan. Pinunit na namin. Maalanay. Charan! Ito na po pala ang laman niyan. Mga nanay. Oh, ayan. Kulay green. Tuwang-tuwa dyan si Kadaray. Ayan. At ito nga po pala ang kabuuan niya. Salamat po sa inyo. Thanks for watching. Maraming salamat po sa panonood. Ayan, kawawa naman yung asawa ko. Saan na lang. Yan ang mabait kong asawa. Yan, nag-asikaso na siya. At ito po lang anak ko. Yan, nagtatago sa karton. <laughs> Nagtatago siya dahil papackage na daw niya. Ayan na, daday. Ayan po, salamat. Thanks for watching.